Sa isang paaralan sa bayan ng Pampanga, usap-usapan ang pagpapakita umano ng multo ng isang batang estudyante. Ito ba ay may katotohanan? O ito ay pawang katuwaan lamang? Ngayong gabi, isang litrato ang magniningning tila ba'y nagbubulong ng mga lihim at mga sekretong nais sabihin. Ako si Mister Godlex. Alamin ang kwento sa likod ng litrato sa Gabi ng Misteryo. Ito ang litrato ng paaralan, puno ng mga kwentong nababalot ng kababalaghan. Ang mga multong nagpapakita o nagpaparamdam ay hindi na bago. Kaya madalas ang mga kwentong kababalaghan ay talagang pinag-uusapan. Hindi lamang ng mga guro o mga estudyante, kundi pati ang mga nagtatrabaho sa mga paaralan na madalas nakaka-encounter ng kababalaghan, lalo na kung sa isang paaralan ay may masalimuot na nakaraan. Ang mga paaralan ay ang pangalawang tahanan ng mga estudyante. Pero paano kung hindi lang ang mga buhay, kundi pati ng mga kaluluwa na dito na naninirahan pa? Sa isang bayan ng Pampanga, matatagpuan ang pinakamatandang paaralan na naitayo pa noong nineteen oh two. Ito ay tahanan ng mahigit anim na libong mag-aaral. Ngunit sa paaralan din ito ay maraming mga kwentong kababalaghan ang patuloy na bumabalot ng misteryo, lalo na pagpatak ng gabi. Maraming mga kwentong karanasan na dito ay naranasan ng mga nagtatrabaho dito. At isa na nga dito ay ang janitor ng nasabing paaralan. At ayon nga sa kanya ay parati raw nagpaparamdam sa kanya, lalo na kapag siya ay nag-iisa. At kadalasan daw itong nangyayari sa C R ng paaralan kung saan may bata umanong nagpapakita na siyang nagbubukas at sara sa pintuan. Ito na kaya ang estudyanteng sinasabi nila na nagpaparamdam sa nasabing paaralan? At ito na nga ba ang kaluluwa ng estudyanteng namatay? At sa paaralan na ito ay napabalita noon na may estudyante ang namatay. Ayon naman sa kwento ng isang guro, sa tuwing siya ang naiiwan na mag-isa sa classroom ay meron umano siyang naririnig na mga yabag sa labas, pero pagsisilipin niya kung sino ay wala namang mga taong naroon. Ilang beses na raw itong naulit pa.
At sa kwento naman ng isang pintor na minsan nang naatasan na magpintura ng pader sa paaralan ay nakaranas din umano siya ng kababalaghan dito. Ayon sa kanya, meron daw bata na tumatakbo sa kanyang likuran habang siya ay nagpipintura. At kapag titingnan naman niya ay nawawala kagad. Tila ba gusto nitong makipaglaro. Ayon naman sa kanyang karanasan ay hindi lamang daw isang bata ang nagpapakita sa kanya, kung hindi dalawa. At ang mga ito ay nakikita niya sa hagdan na agad din namang naglalaho.
Kung ikaw ang nasa ganong sitwasyon, magpapadala ka ba ng iyong takot o ipagpapatuloy mo ang iyong trabaho? Ano kaya ang mga nais nilang sabihin sa ating mga buhay? Sila kaya ay humihingi ng tulong o nais lamang nilang makagambala?
Dahil nga meron ng namatay na estudyante sa paaralan, ay umugong ang mga usapan na ang kaluluwa nito ay nananatili pa rin dito at siyang nagpaparamdam. Ayon naman sa kwento ng tatay ng estudyanteng namatay, ay may sakit umano sa puso ang kanyang anak na naging sanhi ng kamatayan nito. Ngunit ang kaluluwa ng bata ay hindi pa rin makatawid sa kabilang buhay at patuloy umano na nagpapakita at nagpaparamdam sa nasabing paaralan. Hindi lamang sila ang mga nakaranas ng kababalaghan at pagpapakita ng umano'y batang estudyante. Maging ang ilang mga guro ay nakaranas din umano ng mga kababalaghan, lalo na kapag naaabutan sila ng gabi. At kapag papasok ka nga sa loob ng ilan sa mga silid nito, ay ramdam na agad ang takot dahil na rin sa itsura nito na sobrang tagal na nang maitayo. Mararamdaman mo ang presensya ng kapaligiran at ang mga kaluluwang naririto. Sa gitna nga ng pag-iikot ng mga paranormal investigator sa ilang bahagi ng paaralan, ay may mga nakikita na raw sila ng mga kaluluwa. Ramdam din nila ang bigat ng presensya ng paligid. Ang mga kaluluwa umano na nakikita nila ay dito na raw nanirahan at ang ilan ay parang nanggaling pa sa makalumang panahon na hindi naman katakataka pagkat nineteen oh two pa nang itayo ang paaralan at marami na itong pinagdaanan.
Isang malaking katanungan ang maiiwan para sa atin.
Sino kaya ang mga kaluluwa na nagpaparamdam sa nasabing paaralan? Ito kaya yung mga taong namatay o mga kaluluwang ligaw na dito na nanirahan pa? O andito rin kaya ang kaluluwa ng estudyanteng namatay?
Mula nga sa pananakop ng mga Hapon at iba pang mga masalimuot na kaganapan. At ayon pa sa mga ito, ay bawat silid na kanilang pasukin ay meron daw silang mga nakikita at nararamdaman. Ang mga ito raw ay nagpapakita kapag sila ay nagagambala o may mga mensaheng nais sabihin. Dahil nga sa kakayahan ng mga ito, nagawa nga silang kausapin ng ilan sa mga kaluluwa at tinatanong sila kung bakit sila andito. Ang ilan naman ay tahimik lamang silang pinagmamasdan, gaya nga ng sinasabing White Lady na nakikita umano ng isang paranormal investigator. Ayon sa kanya, ay wala umanong intensyon ng White Lady na saktan sila. Nakaupo lamang daw ito habang nakamasid at hinahayaan lamang daw sila na mag-ikot. Meron pang isang kaluluwa silang nakikita. Ito naman ay nasa loob ng C R. Ayon sa mga paranormal investigator, ang kaluluwa daw na ito ay dati nang nandito. Kaya naman paikot-ikot lamang daw ito sa nasabing silid. Maaari nga raw na ito ay isang ligaw na kaluluwa. Ngunit hindi lamang daw ito nag-iisa, kundi marami umano sila sa iba't ibang bahagi ng silid. Sa patuloy na pag-iikot ay may nararamdaman din daw sila na presensya ng isang batang multo. At kasama nga ng tatay na sinasabing bata na namatay, ramdam din umano ang presensya ng kaluluwa ng kanyang anak. Batay nga sa pakikipag-usap ng paranormal investigator ay nakumpirma na ang batang multo na nagpaparamdam sa paaralan ay ang batang namatay. Nagpaabot pa ito ng mensahe ng pamamaalam at pagmamahal sa kanyang ama.
Tunay na ang paaralan ang pangalawang tahanan nating mga mag-aaral. Pero kadalasan, ito rin ay pangalawang tahanan ng mga kaluluwang ligaw na hindi matahimik o mga kaluluwa na dito na namatay pa. Sa paglipas ng panahon, ang isang lugar ay pinamumugaran ng mga kaluluwang ligaw depende sa katahimikan at sa ayos nito. Kadalasan ng mga paaralan na sobrang tahimik pagdating ng gabi ay isa sa mga dahilan kung bakit maraming mga espiritong ligaw o mga kaluluwa ang naaakit na manirahan dito. Kaya naman hindi maiwasan ang pagpaparamdam sa mga paaralan pagpatak ng gabi. Muli, ako si Mister Godlex. At sa gabi ng misteryo, Ating nalaman ang kwento sa likod ng litrato.